Ito ang tsitsirika na may scientific name na Catharanthus roseus ay isang kilalang halamang gamot na namumulaklak at karaniwang tinatanim bilang halamang ornamental sa mga paligid ng kalsada at mga bakuran. Alam niyo ba na ito ay orihinal na nagmula sa Amerika? Ang iba't ibang bahagi ng halamang tsitsirika ay maaaring makuhanan ng maraming uri ng kemikal at sustansya na may benepisyo sa ating katawan. Anong bahagi ng halaman ang ginagamit bilang gamot at paano ito gamitin? Ang dahon ay karaniwang pinapakuluan upang mainom ang pinaglagaan. Maaari ding katasan ng dahon upang mainom. Ano nga ba ang mga sakit na kayang gamutin ng halamang ito? Ang sobrang pagdurugo sa pagregla ng mga kababaihan, ang dahon ng tsitsirika ay maaaring ibabad sa tubig at ipainom sa pasyenteng may malakas na pagdurugo. Gamot din ito sa kanser. Pinapaniwalaan din na nakapagpabagal ang progreso ng pagkalat ng tumor o kanser ang pag-inom sa katas ng dahon ng tsitsirika. May kaparehong epekto din ang pag-inom naman ng pinaglagaan ng ugat nito. Bulate sa tiyan. Ang pinaglagaan ng ugat ng tsitsirika ay epektibong pampurga ng mga bulate sa tiyan at bituka. Pananakit ng sikmura. Mainam naman ang panlunas ang pananakit ng sikmura ang pag-inom sa pinaglagaan ng murang dahon ng tsitsirika. Ang regular naman na pag-inom ng pinaglagaan ng dahon ng tsitsirika ay nakakatulong sa kondisyon ng mga taong may diabetes. Kung nagustuhan niyo ang video nito, follow for more.